Kumusta mga idol tropa? Sa video na to mga idol ay kung ano ang tamang gawin para sa mga magkakabit ng LED signal light yung flashing. Kung saan yun yung mga signal light na nauuso ngayon. Ito po ay para sa mga motor na may single bulb indicator sa kanilang panel para sa signal light. Katulad ng Mio Sporty, Mio I, Smash at Raider. Dito mga idol ay kailangan natin gumamit ng dalawang diode. So ang ginagamit ko ay 10 amperes mga idol. Ayan mga idol, bawasan muna natin ang wire ng ating diode para hindi ito masyadong mahaba. At ang susunod natin gagawin ay mag-iinang tayo ng wire sa bawat dulo ng ating diode. Ayan mga idol tropa, nadugtungan na natin ng wire ang ating diode. So dinugtungan natin bawat dulo ng ating diode mga idol. Pagkatapos ay ilalagyan natin yan ng shrinkable tube para hindi naka-expose ang ating wire. Kung walang shrinkable tube mga idol, gamitan natin ng electrical tape. At dito sa ating dalawang diode mga idol, ayan, so palatandaan yung marking sa kanyang dulo. Ayan mga idol. Ang gagawin natin dyan, yung may dalawang marking na yan, ito. Ayan mga idol. So pagsasamahin natin yung dalawang wire na yan. Ayan mga idol. So ganito ang ginawa natin sa ating diode. Ayan, pinagsama natin yung dalawang wire sa parte ng diode na may marking. Ayan mga idol. At pagkatapos ay standby muna natin ang ating diode. Okay? Ngayon dito tayo sa motor mga idol. Ayan. So ito ay Mio Soul T. Ayan. At dito ay nakakabit na yung flashing na T10 na LED. Ngayon kapag nag-signal light sa kaliwa or sa kanan, ang labas ng ilaw ay hazard. So sabay umiilaw yung apat mga idol. So left and right umiilaw. At nangyayari yan mga idol sa katulad nitong motor na ayan, isa lamang ang indicator ng kanilang signal light dito sa panel.
Ayan mga idol tropa, at ito yung socket ng ating indicator. Ayan, so hugutin natin yan. Dito sa socket mga idol ay may dalawang wire yan at wala itong supply ng ground. Ang dalawang wire na to ay galing sa left and right ng ating signal light. Gagawin natin dito mga idol ay puputulin natin yung socket. Ayan. Ito yun mga idol. Ngayon dito tayo sa ating diode mga idol. Ayan. So dito sa pinagsamang wire mga idol, no, kung saan ito yung may marking ng ating diode, ikakabit natin ito mga idol sa isang wire na galing doon sa pinutol nating socket. Ganyan. Kahit alin sa dalawang wire na yan mga idol na galing sa ating socket. Okay? Ayan mga idol, ulitin natin, no? So yung pinagsamang wire na galing sa ating diode, kung saan ito yung may marking, ikakabit natin ito kahit sa aling wire o sa dalawang wire na yan na galing sa ating socket. Walang problema mga idol, kahit alin dyan. Ayan mga idol, naikabit na natin yung wire na galing sa ating diode sa isang wire na galing naman sa socket. Ayan. Ngayon mga idol, yung natitirang wire na galing sa ating socket ay dudugtungan natin ito ng isa pang wire. Ayan mga idol tropa, naidugtong na natin ang isa pang wire dito sa wire na galing sa ating socket. Okay? Ngayon mga idol, dito naman sa dalawang wire na galing uli sa ating diode, ano? Ito ay kakabit natin kung saan natin pinutol yung socket. Ayan mga idol, dito natin ikakabit yung dalawang wire na galing sa ating diode. Kahit saan dyan mga idol, walang baliktaran. Okay? Ayan mga idol, ikabit na natin yung dalawang wire na galing sa ating diode dito sa pinutol nating wire ng ating socket. Ngayon mga idol, isang wire na lang ang natitira kung saan ito yung idinugtong natin sa mismong socket. At ito naman ay ikakabit natin sa ground wire. So dito mga idol, black wire, ang ground wire ng ating motor. At ito na ang huling wire na ikakabit natin mga idol. Ayan mga idol, at ito na ang huling wire na ikakabit natin. At i-secure na lamang natin ang ating mga wire. Ngayon mga idol tropa, kung stock pa rin ang flasher relay na nakakabit sa inyong mga motor, ay kailangan itong palitan. Okay. Ayan, at dahil stock pa rin ang flasher relay na nakakabit dito, ay papalitan natin ito ng electronic type flasher relay. Ito yung adjustable mga idol tropa.
Ayan mga idol tropa, so tapos na tayo. Sana may natutunan kayo sa video na to at sana nakatulong. Mga idol tropa, maraming salamat sa inyong panonood. Like and subscribe na lamang po sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito.